General, please raise your right hand and repeat after me. Ako si
Ako si Police Lieutenant General Jose Melencio Corpus Nartatez Junior
na itinalaga sa katungkulan bilang
na itinalaga sa katungkulan bilang Officer in Charge, Philippine National Police,
ay taimtim na nanumpa.
ay taimtim na nanunumpa.
Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
Na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
sa abot ng aking makakaya
sa abot ng aking makakaya
ang mga takdang gagampanin
ang mga takdang gampanin
ng aking bagong katungkulan.
ng aking bagong katungkulan.
Kalinsabay nito'y
Kalinsabay nito'y
nangangako ko
nangangako ako
sa ngalan ng Republika ng Pilipinas
sa ngalan ng Republika ng Pilipinas
na aking itataguyod at ipagtatanggol
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas.
ang saligang batas. At tunay na mananalig at tatalima ako rito.
At tunay na mananalig at tatalima ako rito,
Na susundin ko ang mga alituntunin at alituntunin,
na susundin ko ang mga alituntunin,
mga kautusang legal,
mga kautosang legal,
at mga dekretong pinairal
at mga dekretong pinaiiral
na mga sadyang itinakdang
na mga sadyang itinakdang
may kapangyarihan
may kapangyarihan
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
At kusa kong babalikatin ito,
At kusa kong babalikatin ito,
ang mga pananagutang ito,
ang mga pananagutang ito,
na walang anumang pasubali
na walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
o ang aning umiwas. Kaya nawa ako ng Diyos.
Siya nawa ako ng Diyos.
Binabati kita.